Ayan mga kabraso, pansinin natin. Kung baga, before and after. Ganito pa lang siya kaliit kapag di pa nagpapalit. Yan, yung size. Pero kapag nakapagpalit, tignan nyo. Kalahati yung idinadagdag. Halos mahigit kalahati.
Mga kabraso, yan pa lang kung saan tayo umano, yan pa lang yung baybayin dito. May alimango agad mga kabraso sa loob. Yan o. Maganda yung pagkapahinga.
Saan tayo mga kabraso? Ay, ayan nga. Nasa putik pala. Ah. Ayan. Ito. Nasa putik pala nakalubog. Ayos. Ay nako, thank you Lord. Ayan, napakalaki.
Tali agad natin mga kabraso, andyan na yung tubig. Ganda yung pagkalubog oh. Talagang takip. Ayan, madadaanan mo lang yan kapag ganyang itsura. Kapag hindi ka talaga anong na naghahunting.
Good morning mga kabraso. Ayan po, dadayo na naman po tayo. Bagong spot na naman to. Sa kabila ng pinupuntahan natin. Yung spot ng mga bulik. Meron yan sa kabila, di pa natin na pupuntahan. Pupuntahan natin ngayon, titignan natin kung okay yung spot. Sana lang pala rin tayo doon. Okay, kita-kits po sa spot. Oras po natin ay alas 6:10 ng umaga. Ayan pa lang yung araw. At tabay na lang po mga kabraso hanggang sa pagdaog natin sa spot. Okay. Ayan mga kabraso, malapit na tayo. Ayun na yung dinadayo natin. Yung lugar ng mga ano, yung spot ng mga bulik. Yan yung Barangay Victory. Dito lang tayo sa kabila. Meron dito. Hindi pa natin napupuntahan to. Kaya susubukan natin. Yan, dito lang, yung kabila lang. Bali magkabilang bundok lang sila.
Ayan mga kabraso, nakababa na tayo. Doon lang natin iniwan yung bangka sa may tubig. Kasi mabato dito. Dito tayo mag-uumpisa sa gilid.
Pinagkainan ito. Dito pa sa ano pa, sa baba, sa Hibasan pa. Madalang siguro itong puntahan ng mga ano dito tao sa Hibasan. Pero yung mga naglalambat, ay dito kanina may naabutan ko nga ditong naglalambat. Sayang tong mga butas na kahoy na to. Matigas lang yung bahagi. Wala pa tayong makita mga kabraso. Malalaki yung bakas mga kabraso. Kalaking butas. Dito to sa napakalaking puno. Isa na lang nasa loob. Kabraso, sayang. Nagpalit pala oh. Ito yung tinamaan kong maano, medyo matigas. Nung hinatak ko, sipit lang. Ito na ilabas ko, dinukot ko na lang. Napakalaki at saka bulik siya. Oh, yan oh. Camouflage. Napakalaking alimango nito. Halaka. Luno. Ito ay dadalhin ko na lang mga kabraso kasi masasayang lang din to. Ano to mga tay, mamamatay. Kailangan to. Ito ulamin na lang kasi malambot pa siya. Pero kung medyo matigas-tigas na siya yung alanganin, pwedeng iwan na lang natin. Nako. Mga isa't kalahati nito meron. Bulik. Ayan mga kabraso, pansinin natin. Kung baga, before and after. Ganito pa lang siya kaliit kapag di pa nagpapalit. Yan, yung size. Pero kapag nakapagpalit, tignan nyo. Kalahati yung idinadagdag. Halos mahigit kalahati.
Lumipat na naman ako ng area mga kabraso. Dito, hindi ko alam kung anong pangalan ng lugar na to. Pero ano to ng Dara Barangay. Doon ko na iniwan yung bangka natin, malayo. Napansin natin na may mga puno rin dito. Tsaka medyo maputik. Subukan natin. Sana lang swertihin. Isa lang yung nadali natin doon at saka luno. Mga kabraso, yan pa lang kung saan tayo umano, yan pa lang yung baybayin dito. May alimango agad mga kabraso sa loob. Yan o. Maganda yung pagkapahinga. Yung mga bakas niya sa likod ata dumaan. Oo, sa likod nga. Ayos, kompleto, dalawa yung sipit, lalaki ito. Sa magandang padaanin. Doon sa kabila. Kunin ko muna ito mga kabraso. Ay, thank you Lord. Unang beses natin pinuntahan tong spot na to. Tsaka hindi natin alam yung lugar pangalan. Thank you Lord, nailabas na natin mga kabraso. Hindi siya na-reject. Napaka-season at saka good size. Bilugan yung mga sipit. Buka na pa lang yan. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso habang di pa malaki yung tubig. Hunting ulit. May malalaking bakas dito mga kabraso. Medyo ano siya, nakakalat dito. Pero itong puno ay parang walang butas. Ikutan lang natin ito. Dito siya nakapaikot. Yung butas niya ay ano, nasa taas. Aray. Wala dito sa bahaging to.
Mga pinagpahingahan mga kabraso. Hindi pa kalumaan. Wala dun sa may kahoy. Ayan o. Yan pa yung mga hinukay niyang ano. Mga ugat-ugat. Ayos tong ano na to, hunting area mga kabraso. Malawak din pala yung bakawan sa loob. Isa na namang puno mga kabraso yung maraming bakas. Tsaka ayan oh, talagang titirahan to, tinirahan. Sana lang nasa loob pa. Yan. Ay, parang wala. Yan oh. Klarong-klaro yung mga bakas. Maan tayo mga kabraso. Ay, ayan nga. Nasa putik pala. Ah. Yan. Ito. Nasa putik pala nakalubog. Ayos. Ay nako, thank you Lord. Ayan, napakalaki. Yan na. Yan. Oh. Ay. Ayos to. Malaki ito. Ilabas muna natin mga kabraso. Mga kabraso, nilabas din natin isang napakalaking lalaki. Kilohin. Season. Okay. Tali ko na mga kabraso. <laughs> Ito. Magandang ano, hindi siya malalim. May pinagpahingahan na naman dito mga kabraso. Ay, may nagpalit. Bago lang to. Nagpalit. Eh, malaki na yan. Ngayon. Bago pa yan, bago. Parang kanina lang yan, yung bulik. Malambot yan. Talagang wala mang mga ano dito mga kabraso ng mga apak ba ng tao. Hindi sila ano sa kakahuyan. Hindi sila mahilig pumunta sa kakahuyan yung mga nakatira dito sa barangay na to.
Bakas na naman mga kabraso. May bakas. Tignan natin kung may laman. Ay, nasa ilalim. Walang laman yung butas dun mga kabraso. Ito rin oh, inangatan. Yan, napakaganda. Yun. Malis lang. Ang ganda. Huh. Ayan, lumabas na tayo mga kabraso. Ito na rin yung tubig. Pakalayo ng bangka natin. Nandun pa. Talagang baka abot na hanggang pahabol mga kabraso habang pauwi tayo.
Dito yan.
Dito na to sa atin. Kaya pagpasok natin dito sa may sapa, may nauna sa ating napakalaking bangka. Kaya hindi tayo makapasok. Ito, bumaba muna ako. Naghunting dito. Tiyempo. May mga bakas at nakita agad natin. Ayan, camouflage. Napakalaki. Wow. Ayos mga kabraso. Limango yan, lalaki. Basta talaga magtiyaga lang. Baka sakali lang naman. Kasi dito nung nakaraan, nung huli nating ano, yung nagbinta tayo huling episode doon, yung nakakuha tayo ng napakalaki dito. Ayun, yung catch and sell. Yun yung huli paghahunting dito sa area na to. May nga, ito yung unang bakas na nakita natin dito. Tapos may mga pinagkainan na hindi natin nakita. Tapos dumiretso tayo doon. Doon tayo nakakuha ng malaki sa bandang unahan. Ito binalikan ko lang dito. Ito yun. Laki. Tali agad natin mga kabraso. Andyan na yung tubig. Ganda yung pagkalubog. Oh. Talagang takip. Ayan, madadaanan mo lang yan kapag ganyang itsura. Kapag hindi ka talaga anong na naghahunting. Anuhin mo lang, naputik lang yan. Camouflage. Talagang takip putik oh. Meron lang mga ano sa gilid niya, pumuporma. Biak. Pero kapag di ka naghahunting, hindi mo papansinin yan. Tali na natin mga kabraso. Ay, napakalaki, napaka-season. Oras natin ay 5 minutos na lang, mag-alaw na na. Ayan. Balik na tayo sa bangka mga kabraso. Hay. Ayan na po yung tubig oh. Akyat na dito sa bakawan. Nahabot na doon. Ito na yung gilid lang mismo to ng sapa. Yan, palagi rin nating nakukuhaan yung dyan banda sa may makapal na bakawan.
Magkatabi lang sila kung saan siya nakapisto. Yan yung bangka natin sa tawid mga kabraso. Ay, tawid muna tayo. Langoy. Doon ko inatsa yung ano. Baka makaabala sa dumadaan. Andyan pa siguro yung malaking bangka. Dito na tayo mga kabraso. <laughs> Ayan yung malaking bangka na nauuna sa akin kanina. Halos di magkasya dun sa sapa. Sumasabit-sabit. Kaya tatambay tayo dun. Ginawa ko, ihagis ko ngayong pundo, angkla. Maghunting. Meron pa namang hindi inaabot ng tubig. Ay, pasalamat ako sa malaking bangka na yan <laughs> at nagadagdag tayo. Thank you. Mga kabraso, na yung huli natin. Ito yung luno, yung napakalaki. Sayang ito. Ibibigay ko na lang to sa kapatid ko. Nako, bulik pa naman mga kabraso. Ito ay sure ball to sa mahigit isang kalahati o lampas pa. Timbang nito kung okay lang. Lapad. Ito pare-parehas naman silang good size. Titimbang na lang natin ng ang isang timbang lang. Nagkakasama. Yan. Tatlong piraso. Ayan. 1 kilo, dalawa. Ayan. Sabihin na lang natin 2 kilo lang to yung kwenta natin kasi may lalagyan. Pero hindi aabot yung bigat nito dito. Okay. Ayan. Thank you Lord. Another blessings. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kabraso sa patuloy na pagsuporta. Ayan. God bless po.